Piloto, chef, at flight attendant. Ayun lang naman ang mga ipinagmamalaki ni Kim Chiu. Diploma na ang mga kapatid sa tagumpay at bunga ng pagsisikap sa kanilang pag-aaral. Nabanggit noon ng aktres na yung pag-aaral ng mga kapatid ay sobrang niyang ikinatutuwa na dating nangarap lang, ngayon ay natupad na. Hindi payak ang buhay ng aktres noon. Saktong-sakto lang ang buhay nila. Ikwento nga rin na may sari-sari store. Gayunpaman, sa kagustuhan mas maganda pa ang buhay. At ipagsapalaran ito na makapasok sa audition ng Pinoy Big Brother. Ang daming nangyari sa buhay nila. Ngayon pa lang, nasasabing busog na busog at diploma ng maitatawag. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ang daming pinagdaanan ni Kim Chiu bago siya naging ganyang kasikat. At yan ay nakuha niya ng mahabang proseso. Kaming mga fans niya ay awang-awa sa ginagawa ng mga haters at sinasabi sa kanya. Kasi todo comment kayo sa pribadong buhay niya. Hindi muna tingnan ang sarili bago magbigay ng mga say. Ayon pa sa ibinahaging komento. Grabe no? Tatlong kapatid niya ay nakapagtapos na sabay-sabay. Ganyan yung pagmamahal na kapatid. Tulungan sila na umangat sa buhay. Ganyan dapat ang tularan o gayahin ng mga kabataan ngayon. Maganda silang ehemplo sa mga kabataan. KimPau, we are so proud of you.